Ito guys, so ayan oh, nakikipaglaban na naman ng gagamba si Dudoy dito. Ayan oh, naglalaro na naman siya ng gagamba-gambaan. Ayan oh. Ito, nasaan yung gagamba mo?
Dalawa.
Dalawa, ayan yung gagamba niya oh. Inaantok, oh, tulog oh. Ayan oh. Teka lang, teka lang, huwag mong istorbohin, inaantok sila. Ayun oh, natutulog sila, inaantok, ayan oh. Ayan oh, isa, dalawa. Oh. Wala, inaantok nga yan. Hayaan mo na muna sila.
Tatlo, apat, lima, anim.
Hayaan mo muna sila matulog. Kasi pag natulog sila, eh lalakas sila. Tapos kinabukasan, pwede na sila maglaban. Pagpahingay mo kaya muna yan. Pwede naman sila magpahinga muna eh. Uy, ano, okay na yan.
Bawal.
Ano, pagpahingay mo muna yan.
Patay no.
Ayan oh. Sige na. Oh. Pagpahingay mo muna sila dyan. Ay, pwede na yan. Oh, ayan na. Oh, oh, ayan na. Oh. Ito nga pala yung binili namin na gagamba ngayon. Ayan oh. Apat yan, apat. Four pieces. Kanina. Doon sa may tindahan. Malapit na kasi magpiesta dito. Ayan oh. Asan yung gagamba mo? Ala, medyo inaantok na, tulog na eh. Malakas kasi hangin. Pagpahingay mo muna. Bigyan mo siya ng oregano. Ito oh. Yung pagkain na ganito oh.
Ito ata dapat no.
Oh, wala na. Ayan oh. Ito guys oh. Oh. Inaantok na yung gagamba niya. Kanina niya pa kasi pinaglalaban to eh. Ayan oh, yung dalawa. Yung apat oh. Ayan oh. Oh. One, two, three, four. Oh. Inaantok na siya. Oh.
Mami, tapos na ko.
Oh, teka lang. Ano gagawin mo dito sa gagamba?
Patay.
Hawakan mo. Oh, ito. Ito. Ilagay mo kaya ito dito. Ilagay mo yan dito. Kasi kawawa siya. Pag ganun, oh, hawakan mo tong stick mo. Oh. Asan yung gagambang malakas dito?
Sila, adan.
Ito, yung gagamba na to. Ito, ito yung malakas oh. Tingnan mo, asan na? Ayan oh. Oh, di ba? Oh, ito na yung gagambang malakas niya kanina. Ayun oh. Yung gawi dito. Ayan oh, nandito yun. Tapos kanina naman, eh kanina, oh ano? Ano na? Oh. Ayan, dragon na lang anin mo. Tingnan, asan yung dragon? Hala. Huwag mo ano yung dragon. Uy. Asan na? Sasagasaan ko na tong gagamba rito sa sasakyan na to. Ayan oh.
Bye-bye.
Oh. Hawakan mo yung gagamba mo. Oh. Asan na yung isa? Oh, mabilis yata yan. Ako. Dahan-dahan lang. Nako. Kapag masyado mabilis, hindi pwede.
Ah, pili mo ata, no?
Ha? Yung pinili ko, yung pinili ko malakas yun.
Piyay mo.
Tingnan mo.
Piyay mo.
Oh, pakita mo. Ayun oh. Ito, ito, ito yung pinili. Oh. Ayan yung pinili na gagamba kanina. Mabilis to, malakas to. Grabe. Napakahusay. Ayan oh. Oh, di ba? Pag yung pinili mo yan, delikado yan. Oh. Ayan. O, paano? O, ano mo na yan. Tama na. Pagpahingay mo na yan.
Eh, bye-bye.
O, paano? Okay, bye-bye.